Hi guys, good morning. Happy Sunday. Happy Mother's Day. And belated happy birthday to me. Ayan. So guys, itong bouquet na to, ah, nagulat ako kaninang umaga. Kala ko kanino galing. Alam nyo, yung anak kong ano, nasa ano, nasa U K, siya pala may padala nito. Kaya ayan. Yun sabi niya, ano nakalagay dyan? Hmm. Ayan. Hmm. Nakakatuwa lang. Ganun pala yung pag nasorpresa ka. Oh, nashock ako kanina na medyo may kaba ng konti na ewan. <laughs> May konting kaba na ewan. <laughs> Happy Mother's Day! Thank you sa mga anak ko. Karen, thank you so much nak sa bouquet, sa pa-flowers mo. Alright. Hope to see you soon. I love you, nak. Love you. Naiyak na ako. <laughs> Ayan. Thank you, thank you. Thank you, thank you, anak. Thank you, thank you sa papa-flowers. Ayan. Thank you. Love you, nak. Bye. Bye. Ingat ka lagi dyan.
Bola lang yan.